Hello guys. Muli, si Kidlat pumasyal dito sa isang sulok na kagubatan ng Antipolo. Dahil sinilip lang po namin ang aming kataniman o kubo. Ayan o. Yan. Okay guys. Shout out sa Biga family, Ondon family, sa Bilya family, Villar family, De La Peña family, Gotoman family, Pisca family. Dito, dito, mababaw-babaw. Kaya itong tawidin. Ayun oh. Wala butas ang buta.
Wala naman.
Oh, mababasa medyas mo eh. Pag may butas, okay yan. Yan. Haranilla family at aray ko. Orales family. Shout out sa inyo lahat. At mga Dalupin family. Pamilya ng asawa ni Inday Itis, Undon. Okay. 10-4.